Kain. Lah, takuan oy. Idol, malaki mga idol. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Lah, laka. Lah. Talong sa iparga pa yun. Dali kay kabuhi.
Uy!
Lah.
Dito nag ano?
Nag ano? Lah, bungkok ron, kita na yun. Lah, yung mga idol oh. Uy, uy, kanuping agad. Hmm. Laban, po, po, po. Lah, tara mga idol oh.
Uy, kanuping.
Kanuping. Uy. Hmm.
Mm.
Lah, sukol, sukol, sukol. Ato, iso, ato. Ato kay malayo sa kamera. Idol.
Ah!
Yun, idol. Ah, dito na po kami sa spot. Yan mga idol oh. Kuweba. Ah, dito po kami nangangawil mga idol sa pinapangawilan nila madiskarte mag-asawa. At ayan, kasama po natin si Idol Iron.
Dol.
Dito po kami mangangawil mga idol. Yan, napakalalim. Yan. Kasi nakahuli sila ng grouper dito mga idol, kaya dito tayo. Yan si Idol Iron, kasama po natin. At naghiwa na po siya ng pamain mga idol. Yan, pamain. At ito mga idol, may dala ko po kaming pamain. Uh, lagyanan namin mga idol na pamain. Sipaw, tawag sa amin mga idol. Ayun, nagkahiwa na po ng pamain si Iron. Sige, pwede na yun, Ron. Ito yung kawil mo. Oh, malapit lang. Ari, ala, malapit lang medyo mga idol. Ah, medyo malalim. Hmm? Dito tayo sa spot mga idol na pinapanguli na madiskarte yung asawa. Yun, lah, may bao ron.
Oh. Wala yun.
Ah, wala pa di. Marami ring isda mga idol, oh. Marami ring isda. Oh, kuweba na yun mga idol, oh. Loob na yun. Oh. Mga idol. Okay, area osboron. Area ulit mga idol. Yun. Mga idol, oh. Diyan ka lang mga idol, diyan lang, diyan, diyan ka lang pisto. Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Saan ka pisto? Diyan ka lang? Ha? Sige, diyan ka lang. Lain mga idol.
Mm.
Lah, bungkok ron, kita na yun. Lah, yung mga idol, oh. Uy, uy, kanuping agad. Yun. Kanuping agad mga idol. Sabi lagi yan, dito ron, dito ron, patayin mo na lang yan.
Yan lang ito.
Hmm. Patayin na lang mga idol.
Kay pang-ulam.
Ang ulam.
Oh.
Kaya? Hmm. Kami lagi ron. Diyan. Yan mga idol. one zero agad.
Zero.
Eh, ari ulit ron. Doon ka mag, doon ka magpista ron, doon.
Saan?
Doon. Diyan. Mga idol, papunta yan doon mga idol, kuweba. Yun. Doon ka ron. Ala. Diyan sa mga idol. Diyan lang iksa ron. Diyan lang, doon lang.
Saan dito?
Diyan lang oh. Oh.
Oh.
Sa ilo na. Perahi gamay. Ito ka dali. Yan, diyan lang si Aaron mga mga idol. Para malapit lang. Hupuan mo lang ron pag makahuli ka. Wala pa.
Oh.
Mga idol. Wala pa ron.
Kumain na.
Hmm.
Mm.
Laban. Hupo, hupo, hupo. Dah, tara mga idol oh.
Uy, kanuping.
Luping. Uy. Pangalawa na. Pangalawa na. Diyan mo lang tanggalin. Dalawang kanuping na mga idol. Kaya? Be. Hmm. Diyan mo lang ilagay, be. Ito lang. Sige, ay aros pa ron.
Ano ba yan?
Hindi pa yan. Wala pa yung bawas. Diyan lang ihagas, malapit. Ah, doon kaya isuno ron. Naisda ron. Maraming isda mga idol oh.
Ano?
Dili ah, kanuping. May kanuping. Dili ah. May kanuping. May kanuping mga idol. Sa butas na yung mga idol oh. Yun. Biyan mo lang. Yan, kinain ng pata. Antay lang kayo mga idol. Yung pamain ni Idol Aaron, kinain ng pata. Hindi pa nakita ng kanuping. Hmm. Ayan, wala pa yan. Kinain na ron? Hindi pa.
Kumain.
Yung mga idol oh. Mga idol.
Hindi pa na ako sa bukas.
Idol oh. Kanuping ron, kanuping. Ayun, kanuping.
Yan.
Oh, na. Na. Ay, lapo. Oh, gout.
Ano?
Sige ito ron.
Ano?
Ito ka.
Wala ko, wala na.
Ha?
Wala na. Kumain.
Kinain mga idol. Mm.
Mm.
Ah, sukol, sukol, sukol. Ato, iso, ato. Ito kay malayo sa kamera. Idol.
Ah!
Yun. Ulpot ron. Ulpot mga idol. Ah, diyan lang tanggalin. Ulpot mga idol oh.
Kaya? Yun. Yan, dalawa na mga idol. Gi, ari ulit dun. Ari usbo.
Na, naapakan mo.
Di po dyan na yun. Ato ka, isto. Yan lang. Ikatagtang ni mo ba, nagkuha kag isda, bike, dagan dire. Ya, bike na na. Mga idol. Karon, malapit lang mga idol. Yan, maraming kanuping mga idol. Hindi lang makita sa camera mga idol. Yan. Maraming kanuping. Ulpot. Makita dito mga idol. Di, na, di, di lang namin alam idol, baka may luba dyan sa ano. Baka may luba dyan sa loob na yan. Yan, may butas na yan mga idol. Oh. Yun. Mga grouper. Wala pa ron. Di ba kinainan mga idol? Wala pa. Una ta daw. Wala pa. Wala pa mga idol. Wala pa ron. Lah, pero kinain niya ron ah. Mm. Ah, laban mga idol. Ah, turon, turon. Yun. Ah. Marami na mga idol. Yan. Apat na. Yung isa mga idol, doon sa taas nalagay. Apat na yan. Yun. Apat na mga idol. Grabe mga idol, naka-epektibo pa talaga dito. Hmm, hiwa na po ng pamain sa idol Iron. Yun. Eh, sbron.
Oh, ano?
Di, di pa wala yan. Malapit lang mga idol. Oh.
Ano kain?
Lah. Paran. Lah, tabangan sa salita, salita. Hmm, lah. Igo mga idol. Oh. Pamain mga idol, malapit lang. Mga idol, wala pa. Doon mga idol oh.
Isda.
Baka may isda yun doon.
Doon. Na, may nagsulpot ang ulo.
Mm-mm. Idol oh. Oh. Wala pa. Wala pa ron.
Sulpot ng baw.
Lah, may ulpot ron. Ari, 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 usbo. Ari, usbo. May ulpot, liya.
Ulpot na.
Liya.
Nagang oh.
Tro, tro, tro. Liya. May ulpot mga idol. Yan.
Tak, tak, naglabas mga idol.
Di. Ari pa, ari.
May ulpot mga idol.
Ano laki ng ulpot eh.
Di pa kinain? Luhaga, luhaga pa, luhaga. Idol, oh. Ninumpukan ng mga isda mga idol.
Yung pata.
Mga pata. Ria, ria, ria.
Ta, maliit na, na ano mga idol.
No, lapo?
Na. Di, hindi yung maliit na, ano ba? Yung susi maliit.
An asan?
Na, nandyan, na, nagpasok sa bato.
Susi maliit.
Oh, susi maliit.
Ta. May susi daw mga idol, may grouper daw. Mga idol.
Kanina, kita ko.
Huh? Wala pa no? Wala pa.
Ah,
Wala pa. Lah. Mexikisaw oh. Tak, may kanuping ron.
ang laki.
Malaki mga idol oh. May kanuping mga idol oh.
Uy, nakain, kain.
Kain, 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 kain. Kain. Ito, ito.
Ah, mm.
Mm.
Oh, huli.
Duh, lapad mga idol. Yung mga idol oh. Ito. Uy.
Oh.
Gra.
Oh.
Yung mga idol.
Luping.
Grabe yan.
Huh?
Kanuping, ilang kanuping na?
Ah, tatlo na.
Marami ng kanuping mga idol. Doon na.
Ay, pang-apat.
Pabugi ron, pabugi. Pabugi sa, pabugi.
Yung,
Ano ano mga idol? Marami na tayong ano. Kanuping. Yun.
okay, laki.
Sandamakmak na dami na. Yaras mo ron. Asbo. Idol oh. May parating na ulan mga idol. Yan.
Okay, laki.
Lapit na mga idol oh. Grabe. Wala pa ron.
Ah.
Wala pa mga idol. Hindi pa kinain. Antay lang tayo. Lapit lang tayo mga idol. Dito kami sa spot na nahulihan ng grouper. Yan, wala pa kaming huling grouper mga idol. Di pa nagpakita yung grouper. Ron, try mo ihagis doon Ron. Doon mga idol, try niya ihagis. Baka may grouper doon. Ha? Try mo daw ihagis doon. Wala dito. Doon mo ihagis.
Siguro nakahuli.
Yan. Yun. Diyan mo ihagis. Baka para para makita ang kita ng grouper. Ato ka. Wala pa.
Parang ito.
Mm. Ah, uy, kanuping.
Uy, kanuping na naman mga idol. Yun. Kumisikisi pa. Kumisikisi pa. Mga idol, oh. Kumisikisi pa mga idol.
Hindi man, matanggal.
Tanggal. Daw.
Tigas.
Mm. Okay, pain. Okay. Ito ka ha. Okay. Toro, toro, balik ka doon. Wala pa. Wala pa mga idol. Mga idol, oh, may butas pa pala doon dyan mga idol. Ay, may butas pala dyan mga idol. Oh. Yun sa kalooban na yan. Wala pa ron. Di pa kinain mga idol. Oh. Yung may parating na bangka mga idol. Oh. Mga idol, may bangka mga idol. Oh. Bangka. Nine! Sabit na ron. Uy! Pulpot! Pulpot mga idol. Hmm.
Lamig.
Yan mo lagi, gi, ari, ari, usbo. Yan ulo, gi. Yun. Nine. Tapos siya nga to eh. Kaya on. Gi, napay pa on. Napay pa on. Balik ka lang. Kinain mga idol. Tapos siya nga eh, ikaw na po na. Wala pa. Wala pa ron.
Pa.
Dah, sukulo lang. Ano, puti na mga idol oh. Puti na mga idol. Yun. Puti na. Isla yan.
Ah, kanuping.
Uy, kanuping pala mga idol. Ah, kanuping pala. Yung iba mga idol, sinipti na namin doon sa itaas mga idol para hindi makakaano. Kaya ang isda nandito apat. Apat yan. Yun. Di. Mga idol oh. Doon, doon, doon. Doon.
Eh, pwede nito.
Oh, okay, malaki yan. Diyan na yan.
Baka may magkain ng malaki.
Diyan lang sa dool. Wala pa. Wala pa ron? Ha? Di pa kinain mga idol oh. Ah! Mga idol, ano yun? Ano yun? Ay, grouper, grouper! Ah, grouper gamay. Na, nagpasok sa butas ron. Ulpot siguro to. Butas mga idol.
Ay, naglalim to.
Isuwa, isuwa doon, isuwa do. Isuwa, isuwa. Lah, kinain ron, kinain, kinain yan. Lah, di man yan nabantayan. Bungol ka magkamot do. Isuwa do, isuwa do. Dakuan na ron. Ih, lah, grouper na ron, grouper na. Punta yung nylon doon mga idol. Eh. Eh, dakuan na ron. Kaya lang. Ah, lapan na mga idol. Oh. Ah, bira, bira. Ah, lapan naman mga idol. Dako kayo na ron, dako kayo na. Dako kayo na. Uh, ah, hirap mga idol. Oh. Ano, tulungan kita? Wag na. Lah, lungos emperor. Eh, lungos emperor mga idol. Dako ron.
Oh!
Geh, kinako ah.
Oh!
<laughs> Lungos emperor mga idol. Oh. Eh, ingaw, piti-piti. Piti mga idol.
Ah, grabe, swerte talaga yung buo. Yung buo na pamain. Uy. Takas.
Yun.
Ah. Oh.
Yun.
Okay.
Mingaw.
Man.
Eh, ari ulit doon ka mo kapag kay naig naig kan Lunos Emperor, laki mga idol oh. Oh, may isang kilo. Oh. Lunos Emperor mga idol. Eh, ayos bo. Yun. Ano yung pamain niya mga idol oh. Yan. No, Ron, lapit ka dito konti, Ron. Lapit ka dito konti.
Ito yung
May tuyong. Doon.
hmm, laki.
Wow, okay. Wala pa. Yan, hapon na tayo pumunta dito mga idol. Yan, dito na po kami nag-intro mga idol kasi naglalakad lang po kami. Kaya medyo nahaponan po tayo. Kaya umuras po tayo. Oh, na ano tayo ng kalahating oras sa paglalakad papunta dito mga idol. Kaya nahaponan tayo mga idol. Oras ngayon pa alas sais na. Alas singko fifty-eight na mga idol. Ah, ilang minuto na lang mag alas sais na. Wala pa ron. Wala pa mga idol. Kaan? Awa. Wala pa ron. Kain! Lah, tako ano eh. Mga idol, laki mga idol. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Ah, laka. Ah. Lalong sa iparo gapon yun. Dali kay kabuhi.
Uy.
Ah.
Dito nag ano.
Nag ano na saranggatan. Saranggatan mga idol. Yun, dalawang ano na. Yung isa mga idol sinipti ko para ano. Dalawang Lunos Emperor na mga idol.
Kawala.
Yung pamain niya mga idol, marami pa. Grabe.
Ah. Ah. Ah.
Dito, dito, dito. Matanggal si Iron.
Ano tayo?
Ha?
Ano tayo?
Ari kay isa kay mag-uwi tayo.
Hmm.
Gi, ari na ron. Idol oh. Laki mga idol oh. Sa yung isa mga idol, mga isang kilo mahigit. Ngayon ito ay isang kilo lang. Dalawang Lunos Emperor na huli ni Aaron. Mga idol oh.
Wala pa mga idol. Ano ron? Wala pa. Mag-uwi na tayo. Hapon na kayo. Mag-uwi na lang kami mga idol kasi sobrang hapon na. Ay si di namin alam mga idol na ano. Dalawa lang, dalawa lang kami kasi ni Aaron ron. Tara. Dalawa lang kami kay dalawa lang kami ni Aaron mga idol. Kaya mag-uwi na po kami. Laka. Yan, mag-uwi na.
Hmm.
Kuha, kuha, kuha. Kusga, kusga. Mag-uwi na kami mga idol.
Paggabi na.
Paggabi na. Anong oras na kasi mga idol. Ah, uh, di, na, di rin tayo mga idol. Kaya wala po tayong grouper na huli. Naunahan po tayo ni Madiskarte mag-asawa. Yan, ganun talaga mga idol. Pero okay na mga idol kasi may may
Dalawang lungkot na lang tayo.
may, may dalawang lungos impero na tayo. Hindi na rin kami lugi. Wala nang grouper mga idol. Naunahan kami ni Madiskarte mag-asawa. Yung sila kasi mga idol, malaki yung grouper na huli nila dito. Kaya pinuntahan po namin ito mga idol. Babalikan po natin dito mga idol pag, pag umaga. Baka hapon, hindi maglabasan. Umaga mga idol, balikan namin to. Alam namin na may grouper talaga dito mga idol. Hindi lang sila kumain.
Ikaw yung pamain.
Kaya taminga lang yun nila Madiskarte mag-asawa kasi umaga yun. Hambon yun mga idol. Labas yun sa mga ano. Eh, tapon mo na yung pamain na niya ron. Pakain mo lang sa mga ano.
Ano?
Tapon lang mga idol.
Mga maliliit na isda.
Ang liit na isda. Hugasan mo na rin yan.
Mga pata.
Hmm. Tara. Uwi na tayo. Kaya yun mga idol. Kaya puntahan po natin yung nilalakaran namin. Kaya dito yun mga idol. Oh. Yan. Malayo. Malayo yun. Papunta pa doon. Kaya uwi na po kami ngayon mga idol. Kaya ano mga panginhintay natin mga idol. Update na lang po tayo. Update na lang tayo mga idol pag nasa bahay na kami. Mga idol, uh, dito na po kami sa bahay. At ayan si Idol Iron. Kumain ng tinapay. Kaya pintahin po natin mga idol. Uh, Long Nose Emperor. Long Nose Emperor mga idol. Ah, uh, ano, point nine times two fifty. Bumenta po ng ano, kumita po ng two hundred twenty-five. Tapos long nose pa rin po mga idol. point eight times two fifty, two hundred. Tapos mga idol, yung isang ano mga idol, long nose pala ang pangalan nun mga idol. Bali tatlo po yung long nose natin. Maliit lang po yung isa. point five times two fifty, one twenty-five mga idol. At itong kanuping naman mga idol ay point six times one fifty mga idol ang kilo. Kaya buminta po ng ano, ninety. Tapos mga idol, kanuping pa rin po mga idol, point eight times one fifty, one twenty. Tapos mga idol, kanuping pa rin po, point nine times one fifty, one thirty-five. Kaya buminta po lahat ng ano, kumita po lahat ng eight hundred ninety-five. Kaya wala pong pera napakita mga idol kasi busy lang po yung ano, balikan lang po ni Aaron mamaya. Yung resibo lang yung hiningi ko mga idol. Kasi busy po daw sila sa isda na ano. Kaya yun, kahit pa paano mga idol, nabinta tayo. Ayun si Aaron. Yun. Ikaw na mag-ano doon, Ron. Ikaw na mag-ano. Ah, eight, eight hundred ninety-five Ron. Hmm, piya-piya na naman. Si Idol Aaron na mag-ano yan mga idol. Kaya hanggang dito lang ang video natin. Maraming pong salamat sa iyong suporta, sa walang sawang panonood ng aking mga video mga idol. Hindi, wala po kayo mga idol, hindi ko po ito magagawa. Kaya mga solid supporter ko po. Maraming pong salamat sa iyong panonood. Bye bye na mga idol, and God bless po sa inyo.